Lagnat na mamay. Mm. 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 <laughs> Huwag kang magpapagaling sa mamay. Mm. Mm-hmm. Kukuhanin mo ang lagnat ng mamay. Mm. Nilagnat ng mamay, two days na, three days na. Yeah. Tapos ikaw na may puro layas, wala makatulong ang iyong ina. Hmm? Ay, hindi raw eh. Hmm? Puro ka layas eh. Hindi makatulong ang iyong ina rito. Wala makatulong dito. Hmm. Mm-mm. <laughs> May tama pa ang mamay. Mga kamamay. Kinukuha pa ni Bruno ang sakit. Kinukuha pa ni Bruno ang sakit. Si nanay muna nagtitinda. Talagang hindi uubra. Nabati ako ni Idol Kapanalig eh.
Din eh.
Jenny Africa, shout out! Oy, galing si Jenny Africa dito nung nakaraan, eh, no?
Oo, nung birthday ni Chong.
Kasama yung pogi mong asawa na matangkad, no? Yung maputi.
Gwapo na ni Mamay, no?
Wala, nasa bundok ako nun eh.
Ang pogi, ang tangos ng ilong. Oh.
Mamay.
Tananan, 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 tananan.